Ate J B, ginagawa ko na po ang lahat. Nagsikap po ako, nagsipag po ako. Pero bakit hindi pa rin umasinso ang buhay natin? Huwag ka mag-alala kaibigan, panoorin mo ang video ito hanggang dulo. May tatlong bagay po ako na sasabihin sa inyo na kung ginagawa mo ito ngayon, ito talaga nagiging dahilan kaya hindi umasinso ang buhay mo. Kaya dapat iwasan mo itong gawin. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so masaya si Ate J B kaibigan, no, dahil napakaganda po ng topic natin pag-usapan. And before that kaibigan, no, ah, please don't mind my background noise kasi po, ang ingay talaga ngayon. Classes hours po at sa tingin ko yung mga students na nasa harap lang ng tindahan ko, wala siguro, siguro yung ano, teachers nila. Ayan, na, nabulol to si Ate J B. Wala siguro ang teacher ng mga students kaya ang ingay. Pero need ko na gumawa ng video kahit maingay kasi busy po ako today. Mamayang hapon mag-grocery po ako at mamamalingki. And gusto ko talagang gumawa ng video ngayon kasi naman may nabasa po ako sa mga Facebook pages na aking pinupuntahan. Few of our kababayan, no, meron tayong mga kababayan kaibigan na nagpo-post, nagko-comment na ang hirap daw umasinso yung buhay, ang hirap palaguin na negosyo. In short, dear friends, ang hirap makamtan, makamit yung ating mga pangarap. So mga kaibigan, may mga kadahilanan po, may, may mga bagay na kung ginagawa mo ito ngayon, natitiyak ko talaga, it's obvious kaibigan, mahirap pa asensuhin ang buhay mo. Kaya ano, ano kaya yung mga bagay na ito kaibigan, no? So before ko ito sasabihin sa inyo, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. So ngayon kaibigan, pag-usapan na po natin, no? Bakit ba ang hirap umasenso ang buhay natin? So yung ginagawa na natin lahat pero hindi pa rin lumalago yung ating negosyo, wala pa rin changes sa ating pamumuhay, naghirap pa rin tayo in, in other terms, in short way. So kaibigan, number one reason is that ayaw po nating makawala sa ating comfort zone. So comfort zone kaibigan, kayo yung bang parang okay na, no? Okay na tayo ngayon. Yung iba sa atin, hindi naman talaga uh, lahat kaibigan. Yung iba lang sa atin, iniisip nila na bakit pa ako susubok ng isang bagay na walang kasiguraduhan? Eh, nakakakain ako tatlong beses isang araw. Okay na ito. Kaibigan, sure ka ba na hanggang sa dulo ng walang hanggan? Hindi, kaibigan. Sure ka ba until in the future, kaibigan? <laughs> Sorry na, nag-joke lang si Ate J B para naman mawala yung antok nyo. So, sure ka ba, kaibigan, na makakakain ka tatlong beses isang araw in the future, in the long run? At kaibigan, hindi lang naman pagkain ang inisip natin at hindi lang sarili natin yung isipin natin. Isipin natin yung mga mahal natin sa buhay. Sure ka ba na maibigay mo sa kanila yung magandang kinabukasan? Kaibigan, minsan ang hirap makawala Minsan ang hirap humiwalay sa ating comfort zone. So okay, kasi nga iniisip natin, okay na ako, may trabaho ako, or may negosyo ako, ayaw ko nang sumubok ng iba, bakit ba? Okay na yung buhay ko. Kaibigan, walang kasiguraduhan sa mundo. So kung may trabaho ka ngayon, hindi hindi tayo sure na hanggang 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 talaga hanggang tayo ay tumanda, meron tayong trabaho, hindi tayo magiging sure na yung ating negosyo talagang lalago ng lalago. Ayan, so hindi tayo sure, kaibigan. Kaya ikaw, kaibigan, dapat, some, hindi sometimes, dapat kaibigan, try to get out from your comfort zone. Si Ate J B, kaibigan, noon parang okay na, okay na ako. Ganito na lang buhay ko, so okay na. Kaibigan, nagkamali ako. <laughs> Hindi pala dapat yun yung iniisip natin na okay na tayo, sapat na ito, nakakain, again, nakakakain ako tatlong beses isang araw, so okay na, kaibigan. Again, kaibigan, we're not talking about the present day, present situation. Kailangan isipin rin natin yung, uh, sa Bisaya pa, umaabot to, yung darating, yung ating future, ika nga future natin. Again, hindi lang sa, para sa ating sarili, kundi para na rin sa ating family, sa ating mga mahal sa buhay, dear friends. So, kaibigan, try to get out from your comfort zone. So, kung, again, baka sabihin nyo na paulit-ulit ang sinasabi ni Ate J B, gusto ko kasi, kaibigan, na maintindihan nyo talaga. Na try. Try to have some changes. Try to make some changes in your life. Kung meron ka ng trabaho, sumubok ka rin ng iba. Ibang trabaho, baka mas gaganda yung buhay mo. Kung meron ka ng negosyo, try mo rin mag magkaroon ng ibang negosyo. Baka mas magaganda pa ito sa current na negosyo mo, sa present na business mo. Kaibigan, yung, yung mga kilala nating mga mayayaman, kaibigan, they left their comfort zone. Just imagine this, yung mga businessmen, kaibigan, mga mayayaman. So, siguro isipin nyo na pahiga-higa na lang, tulog na lang, relax-relax na yan, kasi nga mayayaman na. Matatayog na yung mga negosyo nila, pero hindi, kaibigan. Try to, kung hindi kayo naniniwala kay Ate J B, try, so, try, try to search. Magbasa ka ng books, mag-search ka online, Google, YouTube. Try to search, kaibigan, kung anong ginagawa ng mga mayayaman. Hindi sila natutulog lang, nagta-travel parati, hindi. They still, they're still working. They are still, they are still doing this and that para mapalago yung kanilang negosyo. Siguro isipin mo, kaibigan, no? Parang okay na humiwalay, no? Okay na hindi humiwalay sa comfort zone. May negosyo na ako, okay na. Higa-higa na lang ako dito. Maganda yung trabaho ko, okay na ito. Bakit pa ako hanap ng iba, kaibigan? Kung gusto mo ng changes, especially good changes in life, try to, ko, to get away from your comfort zone. Kaya, kasi tayo, kaibigan, pag may work tayo, pag uwi sa bahay, Matutulog, magre-relax. It's okay naman kaibigan, magre-relax tayo. Pero again kaibigan, mas, mas maigi talaga yung pag-uwi mo, magse-search ka, magbabasa ka ng books kung paano mo pa mapapansin sa yung buhay mo. Yung kisa tayo kasi kaibigan, ayaw natin humiwalay sa ating comfort zone. Marami akong kakilala kaibigan na okay na sila sa kanilang pamumuhay, ayaw na, na nila ng, ayaw na nila ng pagbabago. It's good to have changes in, in life kaibigan. So yung pagbabago, may, may mabuting pagbabago, may hindi mabuting pagbabago. So think of the positive ones. Positibo dapat ang mindset natin na magbabago ang buhay natin, magiging better, magiging mas okay. Hindi yung pagbabago na mas malulugmok tayo sa kahirapan. Again, be positive in life, kaibigan. Now, kaibigan, pangalawa na po tayo, no? Second reason kung bakit po hindi umasenso yung buhay natin, hindi natin na, hindi tayo nagsasucceed in life, is that because of fear, kaibigan. Yung takot tayo, dear friend. So marami sa atin na pwede naman magsimula ng negosyo, may puhunan sila, may capacity sila, pero natatakot sila. So takot, kaibigan, na ah, baka malugi ako, baka hindi lumago yung aking negosyo, or baka pag iniwan ko yung buhay ko ngayon at susubok ako ng iba, baka malugmok lang ako sa kahirapan. Maraming ifs sa ating isipan, maraming baka, baka ganito, baka ganun, kaibigan. So natatakot tayo sa bagay na wala, hindi naman talaga sure na kailangan katakutan. So tayo lang ang gumagawa ng sarili nating kinakatakutan, kaibigan. So natatakot tayo sa, hindi naman, wala, wala, hindi clear kung bakit tayo natatakot. Yun lang, yung iniisip natin na baka bumagsak ang negosyo natin o baka hindi talaga lalago yung ating uh, pamumuhay pag sumubok tayo ng iba. So yung fear, kaibigan, I cannot do it, hindi ko yan makakaya. Kaibigan, sometimes siguro nakaka-relate ka na there were times, kaibigan, may mga pagkakataon, may mga kakilala tayo na nagsasuggest sa atin na subukan ang ganitong negosyo, subukan ang ganitong trabaho, pero tayo natatakot. Especially pag wala tayong pinag-aralan, katulad, katulad kay Ate J B, hindi ako nakatapos na pag-aaral. So minsan may magsa-, nag, may, may magsuggest sa atin na, uy, subukan mo ito, na kaya ito ni ano, ni ano, at umasin sa buhay na. Sabihin mo na, sasabihin mo tul- ngayon na, uy, hindi ako nakatapos na pag-aaral, baka hindi ko yan magawa ng mabuti, konti yung, konti lang yung knowledge ko. O, di ba? Maraming takot sa ating isipan, kaibigan. Ito yung nagiging dahilan, humahadlang sa atin para sumubok ng iba. Para mag-take ng risk, kaibigan. So, natatakot tayo. Saludo nga ako sa ating mga kababayan na O F Ws, no? So, yung takot hinarap nila, hindi ka ba matatakot? Pupunta ka sa ibang bansa? Wala kang kamag-anak. Most of, most of them walang kamag-anak, walang kakilala, pero they took the risk. Bakit? Hindi lang para sa sarili nila, para rin sa kanilang family.
So, kung sa Bisaya, pag-isagubang nila ang kahadlok, no? They, they, they were they're facing the fears. Sino hindi matatakot, kaibigan? Ang layo mo sa iyong family. Anong mangyari mo sa iyo doon? Walang makakatulong sa iyo. Pero again, hinarap nila yung takot nila. At yun, not hindi man lahat, pero most of our kababayans na O F Ws, gumanda po talaga ang buhay. Kasi nga, yung takot, binaliwala nila. Ikaw, kaibigan, face your fears. Hindi naman talaga mawawala yung takot kasi tao tayo. It's normal for us na matakot. Ako nga, marami akong kinakatakutan noon. Hanggang ngayon, may mga bagay akong kinakatakutan. Pero iniisip ko, why not I will try? Kasi pag nanatili ako again, go back to number one, sa aking comfort zone, talagang hindi ako asenso. Noon, kaibigan, ang, ang liit lang ng aking puhunan na magsimula ako ng aking negosyo, twenty-one years. Ayan. Thank you so much, God. Dear friends, twenty-one years na po atong tinda. Ang at <laughs> lumabas na naman aking pagkabisaya. twenty-one years na po ang ating tindahan. Yung pera namin noon, kaibigan, one thousand pesos lang. Yun yung sahod sa isang linggo. So, naisip ko, pag ininvest ko ito sa tindahan, kasi nga hindi pa tayo nagsisimula, baka malugi. <laughs> Mawala yung one thousand ko. Ano nang gagawin? Ah, di ba? Pero ako, kaibigan, hindi ako nagpadala sa takot. Yung one thousand namin noon, binili namin ng mga produkto, kaibigan, way back maybe two thousand two. Year two thousand two. And thank you so much, God! Lalo na sa aking mga kapitbahay, <laughs> kaibigan. Yung one thousand ko noon na sinugal ko sa negosyo, lumago po ito at ngayon twenty-one years ng aking tindahan. Eh kung natakot ako noon, kaibigan, hindi ako magkakaroon ng magandang pamumuhay. Kasi noon, kaibigan, may mga nagtitinda na dito sa place namin. Yung auntie ko, yung, yung uh, pinsan ng mama ko, nagtitinda na sila. Yung lola ko, may tindahan na. Pero hindi ako natakot, kaibigan, kahit may nauna sa akin. Kasi nga, I want change. I want changes in my life. Ayoko na manatili sa ganoon na lang. Eh noon, kaibigan, wala akong kuryente. Wala kaming ilaw. Ayan, gaas lang po ang gamit namin sa tuwing gabi. Eh wala nga, wala nga kaming comfort uh, room. Wala po kaming uh, C R. Kasi, oh, kasi sa Bisaya, no? Pag sakit yung tiyan ni Ate J B, pupunta pa sa ibang bahay, sa mga tiyahin ko, tiyuhin ko, para gumamit ng C R nila. Ang hirap ng buhay. So, I said to myself, gusto ko ng pagbabago. And every changes, kaibigan, hindi mawawala yung takot. Kasi nga, paano pag walang magbago? Or may magpagbabago, pero magiging worse, magiging mas mahirap tayo. Ba't hindi ako nagpadala, kaibigan? I always think positively. Pessim- no, optimistic si Ate J B. Yung optimistic, kaibigan, kabaliktaran ng pessimistic, which is negative yung inisip natin. Always lang positibo ang ating mindset, kaibigan, na magagawa natin, asenso ang buhay natin. Dahil kung anong pinapasok natin sa ating mind, sa ating brain, sa ating isip, ninety-nine percent, kaibigan, yun yung mangyayari.
Na, na, na-experience nyo ba pag sasabihin mo sa sarili mo in the morning, parang lalagnatin ako. Then in the afternoon, talagang may lagnat ka na. O, di ba? <laughs> Kaya kaibigan, positibo ang mindset mo. Again, yung kata- takot, kaibigan, andyan lang yan. Hindi mawawala. Face, I mean, face your fears. Yung first step, kaibigan, yung unang hakbang, yun lang pinakamahirap. Pag nalampasan mo na yung unang hakbang, everything, slowly, slowly, but surely, will go smoothly. Again, kaibigan, face your fears. Ito yung nagiging dahilan, kaibigan, na nakikita ko. Ha? Based on my experience, kaibigan, nakikita ko talaga na yung takot isa sa mga dahilan kaya hindi umasinso ang buhay natin. Takot tayong, takot tayo na sumubok. Kaibigan, if you have the chance, grab it. Okay? Grab the chances, uh, chances, kaibigan. Pero huwag ka naman puma- papasok sa isang bagay na yung wala kang kasiguraduhan. You should search first. Pag mag nag-alok sa'yo na negosyo, takot ka mag-invest, baka mawala yung uh, savings mo, then do not invest right now. Mag-search ka, magtanong-tanong ka before ka mag-invest. Okay? Huwag ka naman papasok sa isang bagay na wala ka nalalaman. Okay? Maganda na wala, maganda talaga na hindi ka natatakot, but then huwag namang susugal talaga ng susugal, susugal ng walang kasiguraduhan. Again, search first. Okay? Kagaya sa pag-ibig, kaibigan, ikaw, hindi ka takot umibig, subok ka ng, sub- ng subok, hindi mo kilala yung tao, iniibig mo, ayun tuloy, nasaktan ka. So bago ka umibig, ayan, kilalanin mo, na, mo muna yung isang tao. Katulad rin sa negosyo, bago ka sumubok ng isang negosyo, bago ka mag-invest, alamin mo muna yung negosyo. Ayan, hindi ba ito scam? Ayan. <laughs> So again, kaibigan, makakatulong talaga ha para asinso ang buhay mo talaga, kaibigan, iwasan mong matakot. Ayun, kaibigan, pangatlong reason, and this is the last one, kung bakit ba ang hirap umasinso. Parang ang hirap umasinso yung buhay natin, no? I consider this as a third enemy towards success, uh, success kaibigan. Ito yung uh, marami sa atin gusto ng easy way. Yung madalian lamang. Yan, sumubok na siya. Yung iba sa atin, they left their comfort zone. Nag-try sila, sumubok, nag-invest sila. Binaliwala yung takot, they, are, they faced their fears, sumubok sila. But then, kaibigan, medyo matagal kasi yung success, okay? Nawala na sila ng gana. Sasabihin nila sa sarili, and sumubok ako, sinubukan ko to, bakit hanggang ngayon, hindi pa rin umasinso ang buhay ko. Hindi pa rin lumalago ang aking negosyo. It's been few days na. It's been one week already. It's been one month already. They're friends. Yung success, kaibigan, hindi po yun magic. Hindi po yun na <laughs> isang ganito lang. Ayun, succeed ka na. You, you already succeed in life. Pagtrabuhan, pagtrabahuan mo ito ng maigi, kaibigan. And most of the people na nagiging umasinso yung buhay, most of the people who succeed in life, kaibigan, ang dami nilang dinaanan na mga pagsubok. Ayan. And they were able to face those trials, those hardships.
So kaibigan, <laughs> huwag kang, huwag mo sabihin agad-agad, ayaw ko na. Ang tagal ko nang ginagawa nito, wala pa ring changes, hindi pa rin umasinso ang buhay ko. Kaibigan, look at me, Ate J B, it took me twenty, more or less twenty years na palago yung aking tindahan. Ngayon, twenty-one years na kaibigan. So, hindi ito lumago hang, ng one year, two years, three years, five years. Hindi, kaibigan. Malapit na nga ako malugi noon. Malapit ko nang, no, na-close talaga yung tindahan ko, dear friends, more than ten years back. Na-close ng few, few days. Five days siguro, less than a week. Pero bumangon ako, nag-open ako ulit. Ayun. Marami kasi mga trials na darating sa atin. So ikaw, kaibigan, pag ginagawa mo na ang lahat na sa tingin mo makakatulong sa iyo para asenso ang buhay mo at yung, na yung family, pero kaibigan, may mga pagsubok na darating, dumarating, ayun, huwag kang susuko, kaibigan, dahil nga, pagsubok, no, pagsubok lang yun. Lahat ng pagsubok na ating malalampasan po. Hindi tayo bibigyan ni God ng mga trials na hindi natin kaya. Kaya tayo binigyan ng mga pagsubok ng Panginoon kasi alam niya, may tiwala ang Diyos sa atin na makakaya natin. Otherwise, hindi niya tayo bibigyan ng napakalaking pagsubok, problema sa ating buhay. Kaya again, pag may mga pagsubok na darating, kaibigan, think of it. Matutulungan ka nito para mas magiging strong ka. Yung mga pagsubok, yun yung dahilan, kaibigan, kaya tayo nag- nagiging matibay, kaya tayo nagiging strong dahil sa mga pagsubok. Ang yung mga kilala nating mga mayayaman, mga business owners, maraming pagsubok na darating. Na, na, no, hindi darating, na dumating sa buhay nila. Si Jack Ma, sino pa? Yung uh, I idolize him po. So, maraming pagsubok, maraming business na siyang sinabihan ng no, hindi mo ito magagawa, pero ngayon, multi-billionaire na. Marami sa mga kakilala natin, kaibigan, so hindi ko na lang sila babanggitin lahat, pwede niyong i-search sa Google. Most of them, kaibigan, yung mga successful na tao, before sila nag-succeed in life, before umasenso yung buhay nila, nakaranas sila ng maraming <laughs> pagsubok. Pero hindi sila tumigil. They kept on going on. They kept on, they kept on moving on. Kaya nga, lumago ang buhay nila, nabigyan nila ng magandang pamumuhay yung sarili nila, especially yung kanilang family. Kaibigan, there is no such thing as like easy way towards success. No, kaibigan. Kaya kaibigan, huwag ka agad-agad sumuko. Sasabihin mo sa sarili mo, ginagawa ko na lahat, Ate J B, hindi pa rin umasinso ang buhay ko, ayaw ko na. Eh, mas lalong walang mangyayari maganda pag tumigil ka. Kaya kaibigan, pag nasimulan mo na, huwag ka nang mag-quit. Ano? Sa tingin mo, kaibigan, kaya. Kaya pa naman, di ba? Kaya pa. So bakit ka mag-quit? Yung mga walang problema, kaibigan, yun yung mga tao, wala, nasa ilalim na ng lupa.
Six feet below the ground. Sila yung wala ng pag-asa kasi natutulog na sila habang wala ng buhay. Forever. Pero tayo habang humihinga, may pag-asa. Kaya kahit ano mang takot, kailangan na ating harapin, ano mang pagsubok, kailangan talaga labanan natin. Okay, trust me, trust yourself, especially trust God. Asenso ang buhay mo, kaibigan. Ngayon, binigay ko na sa inyo yung dapat niyong gawin. Si Ate J B, hindi po ako mayaman, pero I am proud to say na nabigyan ko ng magandang buhay yung aking sarili, pati yung aking family. So kung hindi ako nagsikap noon, kung hindi ak-, hindi ko hinarap yung mga pagsubok, kung nagpadala ako sa aking takot, baka hanggang ngayon wala pa rin kaming kuryente. Baka hanggang ngayon wala pa rin kaming C R, comfort room. Okay. Pero ayan, nagawa ko ito at hindi lang to dahil sa aking sarili pagsisikap, dahil na rin sa tulong ng aking mga customers, ng aking mga kapitbahay, especially kay God. At sa mga taong naniwala sa akin, kaibigan, na makakaya ko. Especially my own self. Naniwala ko sa sarili ko. At naniwala ko kay God na hindi niya ako pababayaan. Kaya ngayon, thank you so much, God. Medyo okay na po yung aming pamumuhay. Hindi ako mayaman. Again, hindi mayaman sa T J B. But then, kung gusto kong bumili ng isang bagay, makakaya ko. Thank you so much, God. Sino mag-akala sa T J B magkakaroon ng sasakyan? Inoon, nilalakad ko ilang kilometro. Nagtitinda kami ng tuyo, lumala, nilalakad namin tatlo, dalawa barangay. Wala kami sasakyan, wala lahat, walang motor. Sino magkakakala, di ba? So, kaya nga, based on my personal experience, sinasabi ko ito sa inyo. Para naman mamotivate ko kayo at ma-inspired. Again, thank you so much, kaibigan. At tinapos yung dulo yung aking video. Alam ko makakatulong ito sa inyo. Lagi mo lang tandaan, kaibigan, na hindi posible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta pa masipag tayo, madiskarte tayo, <laughs> may tamang disiplina sa sarili. And then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Dear friends, maraming salamat sa inyong support at pagmamahal kay Ate J B, lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Thank you so much po. I love you all. Asenso ang buhay natin. Tiwala lang. Claim it. Thank you so much. God bless.